Yan, yan. Yun guys, ah, magandang hapon sa inyo. Huhuli tayo ngayon ng isda dito sa lawa dito. Itong kumain ko, bulate. Kakakuha lang namin. Yun guys, yun yung mga kasama natin. Nauuna. Maya maya set up na yan ng mga pamingwit nila. Baka makakahuli tayo ng hito. Yan, kasama natin yan. Gusto yata manok eh. So yun guys, iniwan lang namin yung pamingwit namin kasi tagal ba ako makahuli. Kaya niyan lang muna namin nakababad sa tubig para mamaya pag binalikan namin, baka mamaya meron ng huli. So kita kita lang mamaya.
Few moments later.
So yun guys, pinandaw ng kasama ko. May huli, may huli kami, nakaisa lang. Tapos yung isa nakawala. Dalawa sana yun. Ngayon titignan lang natin ulit. Magiging tahimik lang tayo. Hindi natin, hindi tayo mag-iingay. Yan na. Dala dolphin? Oo.
Tama iniwan doon?
Dito.
Doon ko nilagay, doon nalinis.
Yung sa'yo?
Yung sa'yo.
Dito sa maan dapat. Ay ko.
Kala ko na yung nahuli eh.
Dalawa nga daw sana yun eh.
Kanina raw yung isa.
Sa pares daw na pamingwit ko.
Hindi ko wala naman tayo.
Pahapon na kasi.
Hindi nag gumagalaw na. Hindi siguro nila ka.
Tsaka maingay kanina eh, no?
Hindi, hindi kaya yung line doon matigas.
Nalaglag daw yung isa eh. Laki no?
Hmm, pwede na yun.
Mga ano lang, mga tatlo, apat no?
Yung ganyan mangilaw.
Hmm. Kung may pangkuryente sana. Dami lang ah.
Ayun guys, dyan pala kami nag-ano, nangangawil. Ito yung kasama namin.
Ayun naman sa'yo kung may pain pa.
Dapat ganito pala kalayo eh.
Ano, ganito na lang. Ang problema, nakaupo lang ako, di ako nagpapakita.
Doon, tingnan mo, nagalaw na doon.
Pag nagalaw, di may kumakain yun.
Mamaya ka na lumapit.
Ha?
Susuot yan dyan oh.
Lipat yung sa akin eh.
Malay, may huli na yan, Dolpipax. Pala si Dolpipax.
Ano talaga pre, meron na nagagalawan dyan sa ano eh.
Ang hari ng talpak. Kakash out ng one hundred thousand. Eh, okay, parang Lloyd.
Doon.
Dito daw eh.
Ayun oh. Kunin mo.
Si parang Lloyd naglagay.
Ayun oh, kunin mo.
Nasaan ba pre?
Yung kahoy na yun.
Aray ko, aray ko. Uy. Yan guys, diyan kami nagkakawil.
Hindi niya siguro kaya igalaw yung ano.
Nasaan pre?
Ayun ang kahoy dyan.
Ah, ito. Ito ang pangkawil ko guys oh.
Yung kay Saba, sa nakatali.
Dun oh. Ayan pangkawil ko guys. Wala kaming tansi, kaya tali lang ng sako. Diyan lang yan guys. Tingnan lang natin yan. Bakit?
Makati pa naman yung talahib.
Tumago kayo sa ano, yung hindi makikita.
Ikaw saan nagtago kanina?
Diyan lang sa may gilid-gilid na yan.
Sa tauha, sa taihan. <laughs> Aray ko, putik. Malangkam.
Oh, meron din. Laki.
Ano?
Tulog sa
Hito?
Hmm. Ay, meron.
Wala pa, wala pa. Huli na.
Ay, meron. Ang laki kasi ng atin eh. Ang tigas ng ano.
Guys. Yan guys.
Kuha kang tabo dyan eh.
Hito is real.
Diba, alam ko paghuli na.
Kapal kasi. Isend mo kay David.
Picture mo na. Maliit.
Ay, ay, meron na. Ay, meron. Ay, meron. Kay taba yun ah.
Hmm.
Laki.
Laki.
Sayang.
So yun guys, nakaisa na tayo.
Wala na eh, painan mo nga.
Ito, kumain oh.
Wala akong dala eh. Hindi. Lagay mo dyan sa ano.
Kakainin nyo ano.
Hindi man nasilip.
Sayang guys, nakawala yung isa dun.
Alam mo kung buti.
Mamaya, pipicturean ko.
Matalaib dyan. Oh.
Ikaw na.
Ito matalaib to. Ito, malaki-laki to. Malaking taba, ano?
Yun guys, maghahantay na lang ulit tayo muna. Baka makahuli ulit tayo. Ano, si Boy Talpak. Waiting lang tayo. So yun guys, nakahuli kami alas diyes, alas nuwebe na. Lalagay mo na sa timba. Tapos tinusok lang namin dun yung pamingwit namin. Para mamaya babalikan namin. Ito pa yung aming panghuli. Isa, ito yung isa. Okay. Tapos huli namin dalawa. Yung isa patay na yata. Aray ko. Yan, tatlo lang. Isa, isa. Mabali apat. Ito na yun dyan. So yun guys, hanggang sa muli. Sobrang dilim na, alas nuwebe na. Alas kwatro hanggang alas nuwebe. So yun, nandito na tayo sa bahay. Ate, subscribe ka lang tsaka like na lang itong video ko. Doon lang ako, masaya na ako.